Inabot ng more than one hundred sixty thousand worth of upgrades. Ayun na, welcome to Nasugbu, Batangas. Wow, puro Honda. May sticker na kagad oh.
Robert, sir.
Robert din, Jovan. Gaspol! Ito mga katingin, meron kaming ride. Pero ito yung lagi problema ko pag may ride eh. Kasi hindi ako makapili, hindi ako makapag-decide kung ano yung gagamitin ko motor.
Sana all.
So dito meron tayong mga matipid sa gas yan, two cylinder, dito four cylinder na yan. Ito sport touring, maganda pang long ride. Meron din tayong cruiser, pang relax, pang chill ride. Automatic, press pa ito automatic, maganda pang long ride. Adventure scooter, syempre yung pinaka-favorite natin ngayon, six fourteen R. Racing racing naman, six ten R. Hirap mag-isip, di ba? Hirap mamili. Hanggang dito meron pa. So sa tingin ko, naisip ko na kung ano gagamitin ko. Kasi ito yung isa sa mga latest acquisition natin. Tsaka pansin ko marami ang may gusto nitong bike na to. Nung ni-review natin nung naka-, nakaraan comparison review natin, maraming views, so maraming interested, kaya try natin siya, gamitin natin ngayon. And bihira din ako makakita sa YouTube ng ganitong mga content creators na locally na gumagamit nito. So ito gamitin natin. So short walk around muna sa ating twenty twenty-three X A D V seven fifty. So kahit pa paano, loaded na siya ng premium branded accessories, mostly from Germany. Unahin natin dito sa kanyang crash guard. Yung brand niya is Hepco and Becker. Pati itong hand guard, Hepco and Becker din to. Gold runway na ilaw. Meron pa isang additional aux light dito. And pakita ko sa inyo yung kagandahan nitong top box na to. Kung bakit napakamahal nitong S W Motec top box. Nasa twenty-five K itong top box pa lang to. Napakagaan kasi. Kita nyo naman, alloy siya. Pero kita nyo, dalawang daliri kaya kong buhatin. Nakita nyo itong bracket na to. Sold separately, S W Motec na hard plastic na bracket. Ang halaga nito, I think around nasa mga seven thousand, ganun. So kasi quick release yan. Hindi mo kailangan ng tools. Pag tatanggalin mo siya, papress mo lang ng ganyan, and makukuha mo na siya.
Wow.
Pati itong bracket na to, alam ko, sold separately rin to. Tapos naka S W Motec tayo na bag. Pero maganda rito sa S W Motec na bag, meron siyang switch dito. Quick release yan. So pwede mo na dalhin, pero siyang kabitan ng strap kung gusto mo siyang gawing shoulder bag. Sa kabila ganun din. At kung makikita natin ngayon yung kanyang Termignoni exhaust, napaka-pogi. Titanium exhaust. So lahat-lahat po ito inabot ng more than one hundred sixty thousand worth of upgrades.
Hi, what's up mga katingin? Nandito tayo ngayon sa Skyway. Ay, gamit natin syempre itong pinakabago natin na acquire. Itong twenty twenty-three Honda X A D V seven fifty na naman. Alam niyo naman. Nabitin kasi ako sa mga ride natin dati. Kasi saglitan lang. Tapos nabibili kagad yung X A D V natin. <laughs> Kaya kumuha tayo ulit para ngayon. Ito yung mas maganda-gandang test sa kanya. Yung dati kasi naninibago pa ako sa kanya, pero ngayon mas gamay ko na yung handling niya. Kaya kita yung nakaka-banking-banking tayo. And napansin ko kasi konti lang yung nagre-review nito, konti lang yung nag-vlog nito. Uh, tapos ang dami may gusto, ang daming interesado. Kaya another vlog for the latest X A D V seven fifty. So ngayon meron tayong top box sa likod. Pero maganda pa rin yung handling niya. Medyo may konting palag. Siyempre may bigat kasi yung likod, pero maganda pa rin eh. Oh. On the way nga pala tayo ngayon sa Tagaytay. Dahil meron ngayon event ang Honda Philippines. Parang celebration ng mga riders yun eh. So mamaya makikita natin. Tapos merong bike show doon. Let's see, let's see kung ano mga maabutan natin doon. Kaya pagka south, kailangan maaga ka. Pag tinanghali ka na, traffic na. Pero ito advantage ng motor, di ba? Kahit pa paano, umuusad. Times two ng konti yung bilis mo. Kung sila twenty, ikaw forty. <laughs> Ayun na, Palax. Hirap ng wala kang cellphone, no? Wala kang navigation. Kaya kailangan talaga meron kang navigation kagaya ng Chiggy Navigation. Ito na ba? Greenfield City. Ito na yun. Mamplasan ito. Buti na lang may load tayo. Ang haba pala dito. Di ba? Ang haba ng pila ng ano, cash lane. Buti na lang may load. So kapag nasanay ka na sa mga heavy bikes, na big bike, hindi naman mahirapan kay X A D V. Pero minsan medyo naninibago ako kasi ang taas nga ng seat height niya. Talagang adventure bike. Mabuhay, yan. Kano kayo binawas sa akin nun? Hindi ko nakita. Dito tayo sa Lipa. Lipa tuloy.
Doon yung loading station. Tsaka kabitan ng sticker. Alam ko pag wala ka ng ano rito, pag wala kang R F I D, matitikitan ka. Ganun ba? Para mahigpit na sila rito eh. So kailangan, make sure, pag wala kayong R F I D rito sa Calax, palagay kayo dun sa station dun. Tayo di ko alam kung meron tayong load eh. Pero meron tayong sticker, R F I D. Pero alam ko, in the future or ano, baka may violation ulit eh. Pag wala kang load, another violation yata. Pero malalaman natin ngayon pagpunta natin sa toll gate kasi hindi ko alam talaga kung may load o wala. Babypass na tayo sa Tagaytay. Silang exit. Malayo pa pala. Sabi na eh, dapat nag-ano tayo eh. Nag-waste tayo. Waste nga tayo. <laughs> Mamaya mali eh. Tingnan muna natin. Waste muna tayo dito. Check muna natin. Ang hirap ng walang waste. Well, so makakarating tayo ng Forest Crest Hotel and Resort ng walang cellphone navigation. Meron pala. Kaya labas-labas lang natin. So, eh, challenging pero exciting, di ba? Kasi kinakabisado mo yung daan. Hindi kaya lang pag may navigation ka, wala ka nang pakialam sa daan. Dito, talagang kakabisaduhin mo na siya. Kaya, pakanan daw tayo. Panasugbu, Tagaytay. So yun na, welcome to Nasugbu, Batangas. So boundary siya ng, ng Nasugbu. Ayan, Tagaytay. Ganda ng kalsada rito eh. So kung sakali pala, pwede tayo tumagos ng ano, no? Kaybiang Road, no? Pwede na. Kaybiang. So maganda yung handling niya. Na-appreciate ko na siya ngayon. Matapos gumamit ng mga malalaki, mabibigat na big bikes. Eto na, after Metropolitan Medical Center. Ayun na. Ayun oh. Ay, Forest Crest entrance pala to. Ito pala yun. Wow, puro Honda. Buti na lang may Honda tayo. Saan ba yung daan? Dito yata eh. Parking. Tanong natin kay kuya. Saan na parking po?
Hanap lang kayo ng parking doon, boss.
Ah, dito. Okay, thank you. Ayun pala. Doon pala sa baba. Dito tayo mag-park sa malapit. Ang galing oh. Parang ano. Luzon Lake. Parang meron parang endurance na naganap eh, no? Sana may parking doon sa dulo. Ah. Hi. Pwede pa park doon? Ah, dito. Thank you.
Ay, si ano kayo, di ba? Vlogger.
Ah.
Alright, nakarating din tayo. Parang ang layo na inikot ko rin sa likod, sa bypass road. Pamilyar sa akin yung ano, si Jetlaw dito, yan. Naka Goldwing. Ano siguro to? Ay, sa stand natin. Walang lakas ah. Pati nakaabot pa tayo sa parking slot. Ganda ng parking ni Jetlaw sa may puno. Naka Goldwing siya. So sana may pa-breakfast, no? <laughs> Okay, later na lang guys.
And ayun, pagdaan natin sa booth ng Ride Manila, naalala ko na kailangan nga pala namin ni O B R ng intercom kasi yung gamit namin ngayon na intercom, kapag tumakbo na ng eighty K P H pataas, hindi na kami magkarinigan. So nangyari, tahimik na lang kami pag nasa expressway.
Ayun. So may mga nakakilala sa atin dito, oh. May sticker na kagad, oh. Sir, ano pangalan mo, sir? Robert. So nice meeting you, Sir Robert. Robert din. Oh, sir. Jovan. G. Thank you, thank you. Nice meeting you, mga sir. Dami, dami motor, oh. Salamat Honda. Ganda ng event na to. Big event. Sport tayo, sport, sport. Let's go. Two bars lang, oh. Q C to. Batangas, oh. Nasugbu. So, yun pala yung Riders Convention, mga naka-Honda. So, shoutout po sa mga Honda users. Honda number one. Shoutout sa mga nakilala natin at mga nagpa-picture. Ngayon, gamay na gamay ko na siya ngayon. Kailangan lang talaga sanayan lang eh, no? Yung unang ginamit natin to kasi sa Baler. Kung maalala niyo yung vlog natin. Hirap na hirap ako doon. Pero yun nga, sanayan lang nung nagamay ko na ulit yung pagra-ride. I-, medyo iba lang yung diskarte. Mahaba kasi wheelbase, tsaka mas mabigat ng konti yung handling. Pero again, pag nasanay ka na sa big bike, ganoon na rin eh. Parang di naman na nagkakalayo na yung mga riding technique. So shoutout sa mga Honda influencers, mga nakasama natin ha. Kila Jetlaw, kila Jeric P. You know, six thousand five hundred ang shifting niya kapag naka-sport mode. Pero maganda rito, kung gusto mo mas earlier yung downshift or upshift, pwede rin naman. Uunahan mo na siya, pwede mo i-override. Tapos pag tinigil mo, automatic ulit siya. Magmamanual lang siya for a few seconds na once na pinindot mo yung plus minus dito sa left fourth gear, o, di ba? Fifth gear. Sumobra, bawas, o, di ba? Fourth gear. Hirap lang kasi pag uh, nagma-manual shift ka, napatingin ka pa sa gear indicator eh. Baga nakaka-distract pa siya, kaya mas masarap talaga. Full auto na lang. Bahala na siya. Switch ka na lang between standard and sport mode. Yung sport mode, kaya nga nagmamadali tayo umuwi para di tayo abutin ng traffic. Pag inabot kasi dito ng hapon, ako, good luck. Ayun oh, traffic na nga oh.
Going to Manila, Santa Rosa tayo. So papunta, nagsilang tayo, Calax, Dulo, Silang. Medyo malayo, pero maganda rin naman. Ang gandang road trip nun, at least it's an experience. Ganda naman ng daan eh, walang traffic. Pero ngayon, nagmamadali na tayo. <laughs> Dito na tayo sa pinakamalapit na daan, Santa Rosa, tapos Calax. Bakbakan tayo sa traffic ng S L E X, Alabang. Handlebar. For example, ito, naka fourth gear tayo. Gusto ko mag-cruising sa fifth gear. Plus mo, ayan. Naka fifth gear na tayo. And then gusto mong mag-downshift, minus mo. Magma-minus pa rin siya. So na-override mo, parang kotse actually. Tapos pag hindi mo na siya ginagalaw, balik siya sa full auto. Napakasarap gamitin. Sobrang ganda ng dual clutch transmission talaga. Nakaka-in love. Sobrang convenient. Kaya lang sana, 'di ba? Kasi yung Rebel eleven hundred nagkaroon ng cruise control. So sana, 'di ba, nilagay na rin nila dito yung cruise control na parehas nung nasa Rebel eleven hundred. Yun na lang talaga kulang nito eh. Kung nilagyan na ng cruise control to, nako, baka for keep sa akin to. Kasi alam niyo naman ako, gustong gusto ko yung may cruise control dahil uh, syempre masarap magpahinga habang nasa sa biyahe ka, nakakapag-relax ka dun eh. So yun, inabot tayo ng tawag ng kalikasan, Call of Nature dito sa <laughs> Caltex, pagbaba ng Tagaytay Road. And na-discover ko ang ganda pala ng C R dito. May bayad lang five pesos pero parang mall. Napakalinis, may bidet. Pwede ka maghugas pagkatapos mo magbawas. <laughs> Bars yun ah. Ayun, gumaan pakiramdam ko, nakapagbawas ako ng limang kilo. Ayun, lightweight na ako. Tutulin na tayo nito. Lalakas ang arangkada natin. <laughs> Ang gaan sa feeling. Enjoy ako sa kanya. Sarap. Ah! <laughs> Ito na, bakbakan sa S L E X. Expect the traffic. Pero for sure, mas matraffic yung southbound. Tayo kasi northbound tayo. Ang tindi ng init. Kaya tayo nag mesh jacket. Shoutout sa Sec Fusion mesh jacket. Hanggat may battery pa tayo. O zipper, ingat kayo dyan ha. Dito zipper oh. May bakal, madulas yan. So pag nadaan ka sa zipper or dun sa bakal na strip, metal strip, huwag kang mag-gas at huwag kang magpreno. Parang pag napadaan ka sa mga oil, hayaan mo lang mag free wheel yung motor mo. Paglagpas mo, tsaka ka pwedeng mag-gas. Yun lang naman ang technique para malagpasan mo na safe. Minsan di mo masabi, hindi mo maiwasan, mapadaan ka talaga. Kailangan alam mo yung gagawin mo. So mahalaga sa ating mga two-wheel riders, mga riders, mahalaga sa atin yung proper knowledge and skill para mas tumagal tayo sa kalsada. Mas safe yung riding natin.
Yun, kaya diba? Kaya tinanggal ko yung side bags ko dahil alam kong medyo masikipan dito eh, oh. Pero good thing, di ba? Nag-extend na sila. Oh, kita nyo naman, napakasikip. Parang saan dadaan ng motor dito, di ba? Parang wala nang extra space sa motor. Baga, diskarte na lang. Kanya-kanyang diskarte. Kung saan ka papasok na lane, sa dami-dami ng lane. Kung saan ka papasok, pili ka na lang. Choose your poison. Hindi kasi pantay-pantay ang mga sasakyan. May nakalutang, may nakalubog. Parang ka nag-i-slalom, di ba? Para lang siya naging A D B one sixty. <laughs> Tayo lang ang motor dito. Ito tayong kasabay na rider. So yan, nag-overheat yung GoPro natin. Hindi niya kinakaya yung four K ng matagalan. Bayan, GoPro Hero eleven. Pero ang masasabi ko naman dito sa X A D V seven fifty, napaka napakasarap gamitin. So I was wrong dun sa Baler ride kasi may back ride tayo nun, tsaka matagal-tagal akong walang ride nun. Kaya naninibago ako. Ang sinisisi ko yung motor. Akala ko mahirap siya gamitin sa twisties. Akala ko mahirap siyang gamitin overall, pero mali pala ako. So I was wrong. Ngayong solo ride tayo, hindi tayo nag-back ride, wala si O B R. Mas na-explore ko siya and sanay na naman ako. Kahit naman nandiyan si O B R, kayang-kaya ko na. Kasi mas, alam mo yun, mas marami na tayong experience ngayon in riding, nakakapagtuloy-tuloy tayo ng ride. So nagamit natin yung mga natutunan natin sa racetrack, sa riding schools. Na-apply natin lahat ng skills and masasabi ko na sobrang sarap gamitin. Kung nag-e-enjoy ka gamitin ng A D B one sixty, pagpunta mo dito, mag-e-enjoy ka rin. Doble times two ang saya, ang sarap. Talagang mag-e-enjoy ka na, pa ganda ng handling. So overall, talagang itong bike na to, for keeps, pag talagang mahilig ka sa mga automatic, lalo gusto mo ng D C T, yung pwede kang mag-override ng gear plus minus shifting, nako, kailangan masubukan mo to. So yun lamang niya kay tmax, yung pwede mong i-override yung shifting, meron siyang D C T, meron siyang chain. So pagka chain drive, syempre mas tumatagal, mas matibay syempre yon. So mas mataas ang ground clearance ni X A D V. Meron siyang gravel mode, which means pwede mong disable yung traction control and yung A B S sa likod, kaya mas makakapag off-road ka.
Makapag-drifting ka, power slide, marami kang magagawa sa kanya. So napakasaya, napakasarap. Kung susunod lang ako, gusto ko i-four keeps tong si X A D V. Kaso meron tayong four fifty M T, which is one of my favorite. So compare naman natin siya kay four fifty M T, bakit ba? Para sa akin mas matimbang si four fifty M T. Unang-una syempre the weight, mas magaan si M T. Pangalawa, suspension, mas mahaba yung suspension travel, ground clearance, mas lamang din si M T. Presyo, malayo yung presyo. Pero ayun eh, talagang lahat merong pros and cons. Pero syempre ang cons is, is the shifting, hindi siya automatic, di ba? Manual. Yun ayaw. Yun lang. Swipe natin to, swipe, swipe, swipe. Hala, dami ko pang balance oh. one thousand plus pa yung balance ko. Niloadan ko pa kanina, one thousand plus pala balance ko. Walang iya. Oh, to manual mode tayo. Sagad, sir. Gaspol. Woo, lakas. Grabe, lakas. Sa power naman, lamang na lamang to kay M T. Siyempre, four fifty c c lang yan to. seven fifty. So yun, napakasarap gamitin guys. Balik natin sa automatic na. And chill ride na ulit.